Masasabi ko naman po na matalino po akong tao.
Hindi, wow.
Hey! Hey!
Kausap ko ang lahat ng mga hari ng mga bansa.
Kapag namatay ako, dinideklara ko na, babalik ang kaluluwa ko, parurusahan ko na kayo.
Naulo ka pala eh.
Narito na ang mga nakakaaliw na eksena sa Halalan 2025. Nangunguna sa ating listahan ang news anchor na si Noli De Castro, may pasaring patungkol sa muling pagtakbo ni Alice Guo.
Pa naman ni Guo kung siya ay maghain pa ng kandidatura sa mga susunod na araw. Nagpapatrol Zian Ambrosio. Kapal. Kapal. Kapal.
Napa-A ka na din ba? Dahil sa susunod nating eksena, bida si Martin Romualdez sa kakaibang version niya.
Maraming maraming salamat, Senator Bong Revilla, ang mahal kong kaibigan. Siya rin, hindi niya ako iniwan. Nung nakaraang bagyong Yolanda, Hey! Hey! Okay, sabay. Yay! Hey!
Ang galing mo, Android!
Sinasabi ko lang, hindi rin niya ako iniwan nung dumaan yung Typhoon Yolanda sa Tacloban. Yung buong Revilla, pamilya, at lahat po kayo. Mag-hey! Ganyan na lang tayo. <laughs> Eh? Eh? Daanan na lang natin sa ganito. Ako po si Martin Romualdez, leader ng House of Representatives. Maraming maraming salamat, Bacoor! Mabuhay ang Cavite! Mabuhay ang Pilipinas! Hey!
10 years old pa lang daw tumutulong na itong susunod nating bida. Kaya naman itong si Big Sister sa pagtakbo, pagtulong ang prioridad niya.
Sa totoo lang, tulad nga ng lagi ko po sinasabi, wala naman po akong balak tumakbo dahil ay, dagdag sakit sa ulo, dagdag obligasyon, responsibilidad. Sabi ko nga po, 10 years old pa lang po ako, tumutulong na po ako sa tao. Hindi lang po sa tao, pati sa mga aso't pusa. Hindi naman po ako bobong tao. Pagiging prangka, hindi po ako bobo.
Huwag kayo iiyak.
Nakagraduate po ako sa Far Eastern University batch 2015 and section 1 po ako doon. Yung content ko po na parang engot-engotan, tanga-tangahan, hindi po ganun yung Rosmar dahil masasabi ko naman po na matalino po akong tao.
Hindi, wow.
At hindi po doon nagtatapos yung pagiging Politiko. Dahil unang-una po sa lahat, anin po ang katalinuhan sa law or kung ano pan pong yan, kung hindi ka naman po bukal sa pagtulong sa mga tao. Kung yung puso mo wala po talaga sa pagtulong. Nonsense po yun para sa akin.
Ang dating asawa umano ni Kris Aquino muli na namang tatakbo. Walang iba kundi si Daniel Magtira, pero iba na raw ang gusto niya.
Asawa kayo ni Kris Aquino. Ngayon, parang narinig po namin you are thinking of marrying Senator Imee Marcos.
Opo.
Bakit po?
Eh kasi si Kris Aquino eh, lagi siyang wala, nasa ano ata, eh, nasa ibang planeta, hindi ko alam kung saan nasa planeta siya eh. Kaya pakakasalan ko na lang si Imee Marcos. Isa rin sa plataforma de gobyerno ko ang magpirma sa recording contract.
Huwag mong subukan.
I need you in my life. Life is meaningless without you. I will love you until death. I will always love you. My love is pure. I'm happy being with you.
Kakaiba naman ang amats nitong susunod nating bida. May pagbabanta at paghihigante kung sakaling hindi siya ang mapipili.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ikatlong beses ko na itong pagtakbo, senador ng ating bansa.
Huwag kayo iiyak.
Ma'am, kung sakali pong hindi kayo ulit papayagan, kung sakali lang naman, ano pong susunod po?
<laughs> Very good question, sir. Kapag hindi ako pinatakbong senador ng COMELEC, lahat ng mga taong involved na ako ay i-disqualified sa pagiging mahirap, ay isinusumpa ko ang mga taong yon at idideklara ko na pinakawala kayong kwenta yan ang gobyerno.
Daddy, chill.
Emotional lang, ma'am. I am the chosen one of God. Kapag namatay ako, dinideklara ko na. Babalik ang kaluluwa ko. Parurusahan ko na kayo.
Raulo ka pala eh.
Good vibes naman ang hatid nitong susunod nating eksena, ang shy contender na nagmula pa sa Bicolandia.
Hello, Bicolandia. Maray na aga sa gabos. Hello, Manila. Good morning. I, Janice Malinog Padilla, running for senator.
Janice, bakit ano? Bakit first time mo tumakbo o tumakbo ka na dati?
No, first time.
Oo, bakit mo naisip na tumakbo and Senado pa?
So, I said a while ago, I want to serve God, Filipino people, and nation.
Ang galing! Ang galing!
Meron pa po ang tanong?
This year po, nag-start na po kayo mag-prepare for?
No. Of course, pahinga muna para pag in case na nanalo, syempre stressful. <laughs> Marami kasing aayusin, di ba, na problema.
Ma'am, hello po. Dito po sa baba.
Ma'am, <laughs> dito po sa baba na hindi Hindi?
Po, ma'am, ma'am, ma'am. Meron po pong katanungan. Yeah.
Ma'am, may question po po. Kasi alam naman natin po nasa social media world na po tayo. Ano pong platform gagamitin ninyo? Meron po ba kayong maaring doon kayo magsasagawa ng campaigning? Paano po kayo? Kasi marami hong sikat ngayon ginagamit ng SOCMED. Paano po kayo magpapakilala po sa mga tao? Thank
Oh, ito na lang ang ipapakilala ko ay bida ang kabataang Diyos na makabansa, oh, bida ang kabataang makabansa, maka-Diyos, makakalikasan. Ay, ano ba?
<laughs> Ano pong media ang gagamitin niyo? Kasi hindi
Ay, no. Kahit sino. Ayoko nang may, <laughs> kahit sino.
Ano ma'am, ano ba, madaling sabi, anong gagamitin? Facebook, YouTube?
Ay.
Ano pa, paano kayo magpapakilala?
Ah, through ano, Facebook, pwede rin. Online, live stream, <laughs> ganyan.
Nagbabaka sakali namang makapasok itong soon-to-be Prime Minister ng Pilipinas, Eric Nagapatan, mga hari ang kanyang panlaban.
Hello. Amen. Kay buti-buti po talaga ni Lord. Kung pwede po muna ako manalangin. Ako po pala si Minister Eric Aboya Nagapatan, soon sa Prime Minister of our government. Sapagkat kausap ko ang lahat ng mga hari ng mga bansa, by this 2025, wala na pong bibili ng bigas. I want
Your 2 minutes is Amen.
Amen.
Sir Eric, ano pong profession po ninyo?
So actually, I'm a engineering, a building contractor. I was graduate in Pennsylvania.
Wow!
Pinag-aral ko pa rin yung sarili ko sa ibang bansa. Doon ako nag-take ng board exam as a general building contractor sa engineering. Ako lang po isang Pilipino nakapasa doon. Kaya nag-design ako ng 500 stories sa Pilipinas.
Huh?
Na nag-exam ako sa Philippine Contractors Accreditation Board, nagulat lahat ng mga engineer, mga director, mga lawyer doon.
Paano masabi?
Ano po ang gagawin po ninyo sa Senado sakaling kayo po'y manalo?
Wala na pong bibili ng bigas sa susunod na pag-upo ko po. Sapagkat kausap ko lahat ng mga hari ng mga bansa.
Sir, sinabi niyo, sir, wala nang bibili ng bigas, sir.
Yes, totoo po.
Ano po yung pangako ng mga hari sa inyo?
<laughs> Nag-uusap kami ng mga prince ng iba-ibang bansa, mga prime minister. Kahit nag-request ako kay President Joe Biden nung tayo binobomba doon sa West Philippine Sea ng China. Nag-request ako sa White House, padalan tayo ng mga support, military assistance sa Pilipinas. Nagawa ko po yon sapagkat I'm a reserve officer of Armed Forces of the Philippines. Nag-graduate po ako. Nag-aral ako sa UP as Sunday Soldier Rangers, Rainbow Ranger.
Sir, excuse me po.
Sige po.